Sir, sa kabila.
Salamat sa Legislative Building sa Tubod. Salamat sila sa tanan proyekto sa panahon ni Presidente Duterte hangtod karon. Nay nagpasalamat kanina nga pasyente sa ako sa Malasakit Center. Ganina, nay nagpasalamat aning Super Health Center. Ayaw mo pagpasalamat kanako. Sa tinuod lang, ako ang dapat magpasalamat kaninyo. Kaya gitagaan ko ninyo gigayon nga makaserbisyo kaninyo tanan. Kinasingkasing ang akong pagpasalamat sa inyo. Dako ang akong utang kabubut-on sa Lanao del Norte. Number 1 ko dire sa Lanao del Norte. Mao na mo serbisyo gyud ko sa katawhan. Dili nako sayangon ang inyong pagsalig na gihatag kanako. Maningkamot kog trabaho. Pag-abot sa panahon, kuhita lang ko ninyo. Abre ang akong opisina. Itrato lang ko ninyo na mura lang tag-igsuon. Mga kaigsuonan, salamat kaayo sa inyo. Gusto nako pasalamatan ang atong mga pinalanggang opisyales, ang atong pinalanggang Mayor Angel Yap. Pakpakan nato, palihog lang. O dili kalimot si Phillip Salvador kay katong panahon nga nibisita gyud si Mayor Angel katong namatayan si Philip siya ang Ito na si Philip. Mo ni si Philip Salvador, mo ni si Boy Negro. Ang dating Boy Negro, ang iyang pangalan karon si Mr. Epektibo. Mga kaigsuonan, pakpakan nato Mayor Angel Yap. Palihog lang. Vice Mayor Cesar Yap, pakpakan nato. Ang ato mga pinalanggang Councilor, Councilor Ben Brian Buntilao, pakpakan nato. Councilor Lea Lim Yap, pakpakan nato. Councilor Lyndon Abukay, pakpakan nato. Councilor Marites Procianos, pakpakan nato. Councilor Ralph Lim, ato pakpakan. Councilor Maria Christine Romo, Councilor Dick Salimbangon, Councilor Ronnie Diharme, Councilor Virginia Yap, ato ABC President, ug atong mga barangay captains. Suportado ta mo, naa ko'y hangyo sa inyo. Di nato pasagdan itong mga pobre nato kaigsuonan. Kapitan, naa pod ko'y bill sa Senado katong extending the term of office ninyo. Dugay na ko nakasuporta sa mga kapitan kay kamoy gadala sa basic services. Magtulungan tayo, mga barangay captains, para ilapit natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Pakpakan nato itong mga barangay officials. As chairman sa Committee on Youth, kapakanan ng mga kabataan ay susulong ko. Nandito rin po ang Councilor Jason Ray Perez ng SK Federation. Palakpakan natin. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito, ang ating mga youth natin. At of course, sabi ng NHO, Dr. Charmaine Canopin, pakpakan natin. DOH Rep Jose Lee Vanguardia, pakpakan nato. Christy Joy Indok, Doktora, pakpakan nato. Si Father Jerome de la Peña, pakpakan nato. And of course, ang si Ma'am Virginia Yap, Mrs. po ni Kapitan, palakpakan rin po natin. Salamat kaayo. Na-mention ko na po kanina ang ating mga police, Police Captain Federic Romero, Police Captain Ruel Rodriguez, Police Major Luceno Labares, mga police, salamat sa inyong serbisyo sa bayan. Kaya nung panahon ni Pangulong Duterte, pinaglalaban namin kayo, yung sahod ninyo na doble po. Paglalaban namin kayo parati. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Mga ating uniform personnel. Nandito rin po si Board Member Maria Christy Akay. Pakpakan po nato. Salamat, ma'am. Thank you kaayo. Kanina nakita mi dito sa Tubod kay na mga health workers dito. Mga health workers, salamat kaayo sa inyong sakripisyo sa panahon sa pandemya. Kamo ang hero, BHW, BNS. Pinaglalaban ko kayo. Kaya nung last year, katuwa na bayaran ng inyong mga health, HEA, nabayaran na itong 27 billion. Ipaglalaban ko kayo dahil services rendered na po yan ng ating mga kababayan. Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Chairman ko sa Committee on Health, tulo ang akong nahimong prioridad. Malasakit Center, Super Health Center, o Regional Specialty Center. Naa moy Malasakit Center, diri sa Lanao del Norte.
Super Health Center na napulo ka Super Health Center na itukod sa Lanao del Norte, apil na sa Lala. Proyekto ito ng DOH, ilapit natin ang serbisyo medikal. Lipay kay ko, pwede na dire mga anak, dental laboratory x-ray. Dire na ang check-up, mga buntis, pwede na mga anak dire. Oh, katong dili pa buntis, naa pa mo'y panahon. Oh, pag hinahinay lang mo ha. Mga kaigsuonan, Bisaya man kon dako, taga Mindanao pud ko, taga Davao, Batanggenyo, ako lulog lula, Bisaya may mga Batanggenyo. Pag pinaghalo ang Bisaya at saka Batanggenyo, tapang at malasakit sa kapwa Pilipino po. So, salamat kayo kaning sa health yun, unahon ako, Malasakit Center, padaghano nato Super Health Center pag-abot sa panahon, o Regional Specialty Center kanang Cancer Center, Heart Center, padaghano nato, balaod naman na ako ang principal sponsor anang balaura sa Senado. Chairman ko sa Committee on Youth, mga kabatanunan, kamoy kinaugmaon ani atong nasod. Mga kabatanunan, hangyo lang ko eskwela mo tarong. Chairman pud ko sa Committee on Sports. Isa ka pamaagi na ilayo nato mga kabatanunan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Mamaya unya, tagaan ta kag bola tong katong bata diha. Tagaan ta kag bola unya. Para dula kag basketball para mamayat ka. Unya, dito gawas lang, unya na lang. Salamat kayo sa inyong tanan. Basta kanang pero ang akong bola walay hangin, okay ra? Okay. Wala may vulcanizing ani. Pero ayaw mo kaguol, kung nagkadali mo, pwede niyo duulan si Phillip Salvador. Daghan kay siyang hangin sa iyang tiyan. Usahay, mutingog na ang iyang pantalon. Pag mo reklamo ko, ingon niya, di daw na ako simhuton. Pero ako na siyang gipasaylo kay 71 anyos na siya. Di na daw niya mapugngan. Pero mo palit ko iyang Levi's kay mutingog og kalit. Pero masuko pa siya, di daw na ako simhuton niya, nakikiamoy lang daw ako. Kaya salamat kayo sa inyong pag-init nga pagdawat kanako diri sa Lala, Lanao del Norte. Permi man ko diri, daghan akong nasuluyan. Nagani ko'y nasuluyan diri, porting layuan, Nunungan ba to? Nunungan? Porting layuan nga lugar nagato. Abot kog Tubod, asa pa to? Kapatagan, daghan pa. Daghan ako, lipay ko na postpone man tong panahon nga dapat mo ko diri tong March 12. Kaya lang mao tong adlaw nga pinaka kahilak yun ko atong gidala nila sa Tatay Digong. Ampo ta, palihog lang ko. Iampo nato ang iyang kaluwasan, ampo nato ang iyang lawas, iyang health, iyang Kalusugan po, hangyo lang ko sa inyong tanan. Di ta mo undang og pangampo, di ta mawad-an og paglaom kay si Tatay Digong naningkamot gyud nagserbisyo para sa ato sa Pilipinas, sa mga katawhang Pilipino gyud. Naningkamot gyud na sa serbisyo. 80 years old na gyud na. So salamat kaayo sa inyong tanan, sa inyong init nga pagdawat kanako. Utrohon nako, abri ang akong opisina para sa inyong tanan. Ayaw mo pagduha-duha og duol sa akong opisina. Kung naa moy mga pasyente kinahanglan operahan sa Cagayan, sa Davao o sa Manila, sulti lang ninyo si Mayor. Ako na mutabang adto pati plete. Ilabi na to mga pobre nga walay kadaganan, tabangan nato. Salamat kaayo sa mga kaigsuonan ako Muslim, salam alaikum sa inyong tanan. Ha? Pinalangga man namo sa Davao, walay diskriminasyon. Muslim, Kristiyano, igsuon tang tanan, Pilipino tang tanan. Panggaon nato ato mga kaigsuonan. So tawagan lang ko ninyong Kuya Bong Go, maski asa ta magtagpo, tawagan lang ko ninyong Bong Go. Pero naa lang ko'y hangyo sa inyo. Kung mas tigulang mo sa ako, ayaw ko ninyong tawagang kuya. Kailangan magtagpo ta. Oh, Kuya Bong. Unsa di ko, Super Lolo. 50 years old ako, puti na niya akong buhok. Pero puro problema niya akong giatubang. Pero nalipay gyapon ko maging parte sa administrasyon ni Presidente Duterte kay naay kabag-uhan nga gibuhat sa Pilipino gyud. Pakpakan po nato sa Tatay Digong. Salamat kaayo sa inyong pag-ampo ug suporta. Karon, mga kaigsuonan, dali ra man timanan ang akong ngalan. Maski asa mo moadto adto mo sa kanto, unsa man ang traffic light, green, unsa nang green? Go. Oh. Pag gutom na mo, palit mo manok, chokes to. Oh, di mo kalimot. Unsay paborito, unsay tawag sa mahilig sa inom sa Tagalog? Lasing. Hoy, mga lasenggo, ayaw mo pag-drive pag nakainom. Delikado na. Kay ako na po'y mahinumduman ninyo pag kayo ay na. Oh, di lagi mo kalimot sa akong ngalan. Unsay paborito natong adlaw ay na trabaho? Duming. Oh, kita mo di ba? Ikaw, pinalangga mo na akong tanan nga sa Lala. Salamat kaayo sa inyong tanan. Timan-i ninyo. Palangga tamo diri sa Lala. Mahal na mahal ko kayo, mga kapwa ko Pilipino.